A day in my life as a content creator na taga-probinsya.
Hello!
Hello mga beshi! Another day, another vlog na naman.
So, ay mapapanood nyo
For today's video nga, yung mga naging kaganapan namin buong maghapon.
may
Dala nga akong manok dyan mga beshi ko. At ito'y bibigay ko nga kay Tres.
at
At pagkarating nga sa barangay Iba, ay agad ko na itong inabot sa kanya. Matagal na nga niya itong request at ngayon ko lang nga ito naibigay. At pagkatapos nga ng aming meeting, ay kumain muna kami dito sa may Popoys para may lakas silang kumuha ng tangkong at saka yung gabi.
ay ting
At marami nga ring bunga, yung puno ng bugnay na I P M R.
at
Kaya naman nga kahit walang tao, sa bagay mapapanood naman nila itong video.
o pas
Pasensya na po, kami kumuha na at gagawin daw itong wine ni Ma'am Jenny.
Ay,
At sinipak pa nga namin ito mga beshi ko para mas mapabilis yung aming pagkuha. Kapag kulay black na nga yung bugnay mga beshi ko ay matamis na ito. At kapag kulay red naman yung kulay ay napakaasim naman nito. Umakyat na nga dyan si Madam Talyang at ito'y inabutan ko naman ng itak. At buti na lang nga dumating na si Papa ko galing sa bukid. At kami tinulungan na niya. At inabot nga niya sa akin itong mga bugnay na hinog na.
At
At ayan nga si Ma'am Rosalie na enjoy na enjoy naman sa pagpitas ng mga bugnay.
at
At nakadalawang plastic nga kami ng bunga ng bugnay mga beshi ko.
ko
Kaya naman nga ay happy happy na ang inyong Madam Talyang. Sa bagay, imbaga naman nga iparaman na. At pinangpitas nga rin sila ni Papa ko ng santol mga beshi ko dahil gusto daw nila itong matikman.
at ko
At dito nga mga beshi ko ay pinasyal ko na sila dito sa unang kangkungan.
at ko
Diyan pa lang nga ay enjoy na enjoy na sila sa pagtalbos.
Nakabulo sa kaldeng.
At pagkatapos nga naming pumunta sa unang kangkungan, ay kukuha naman kami ng mga labong. Napakaganda nga ng tanim na punla ni Papa ko. At malapit na nga rin yung kanyang patanim.
Im
Binigyan nga muna ng asin ni Papa ko yung mga baka dahil natatakot kami baka kami habulin.
ka at talang
At ayan na nga si Madam Talyang, talaga naman napakabilis yung kanyang kamay kung ito'y magtabtab ng mga labong.
may at
Pagkatapos nga namin kumuha ng labong, ay meron nga kaming nakitang hinog na guyabano.
ay
At ito'y aming kinain na rin sa silong ng kawayan habang nagpapahinga.
at
At sunod naman ay pinasyal namin sila dito sa pangalawang kangkungan.
at
At sobrang nag-enjoy nga kami sa pagtalbos dahil sobrang fresh yung mga kangkong at ang tataba ng mga tangkay.
an kong
At dyan nga mga beshi ko ay kinuhanan na rin kami ni Papa ko ng gabi.
ay
At hindi nga namin namalayan, napakarami pala nung aming mga nakuha.
at ay
At hindi na nga mabuhat-buhat ni Madam Talyang yung kanyang mga nakuha.
at
At sobrang nag-enjoy nga ako nakasama sila mga beshi ko.
at.
O siya, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood mga beshi ko.